Hello guys! Welcome back! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng another mango recipe with a twist! Let's go! Kailangan po natin ng 5 egg yolks at isang latang evaporated milk. Pwede rin po kayong gumamit ng fresh milk. And then, lagyan po natin ng 1/4 cup all-purpose flour. At haluin lamang po natin ng mabuti hanggang sa matunaw ito. At dahil hindi po siya totally natunaw, sasalain po natin ito. At lagyan po natin ng 1 teaspoon vanilla. And then ibalik po natin sa kawali. At isasalang na po natin sa kalan. At lalagyan ko po ng kalahating lata ng condensed milk. At simulan na po natin ang haluin ng haluin hanggang sa lumapot ang ating mixture. Ay, napakainit. So ayan po, as you can see, medyo lumalapot na po ang ating mixture. Haluin lamang po natin ang haluin para hindi masunog. Shoutout nga po pala kay Victor Aquino from Saudi Arabia. Hello po sa inyo. So okay na po ito. At lalagyan ko lang po yan ng 1 tablespoon butter. At ililipat ko na po siya sa malinis na bowl. At ilalagay po natin sa ref kapag lumamig na. At ngayon, bibiakin ko na ang mga mangga at hihiwain na natin. Ito pong 3 pirasong mangga, hihiwain ko po ito ng maliliit. At ilalahok po natin sa ating mixture. At yung natirang dalawa naman po is hihiwain ko ng pakwadrado para pang toppings natin mamaya. If you are still watching po, please pa-comment naman po ng inyong pangalan at kung taga saan kayo.
Na po ang ating custard. Haluin po natin.
Para sa susunod po na uploads natin, ma-shoutout ko po ang pangalan ninyo. Ilipat natin sa mas malaking bowl para mas mahalo natin ng mabuti.
And then, ilagay na natin ang ating Alaska All-Purpose Cream. Kalahati lang po ito. Nilagay ko po siya sa ating chiller.
Haluin lamang po natin ng mabuti hanggang sa mag-combine.
And then, ilagay na natin yung ating mga mangga na hiniwa natin ng medyo maliliit. Okay. And then, haluin natin ng mabuti. So, gagamit po tayo ng square molder. So, mag-assemble na tayo.
Shout out to at Prince John Dino, also at Mellow Hunter. Shout out! And of course, to Mirna Dalumpinis 3473. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa aking YouTube channel. Thank you! Okay, I'm almost done. Bali, tatlong layers nga lang po pala ng graham crackers ang aking nagawa or ang kasya dito sa aking square molders. Pero saktong-sakto lang po yung aking mixture para po dito sa square molders. Sakto yung isang pack ng graham crackers at saktong-sakto po yung ginawa kong custard mixture. Okay, final touch, our mango toppings.
So, eto na po ang ating mango dessert. So, ilalagay lamang po natin ito sa loob ng fridge for 12 hours to 24 hours para siguradong tumigas. Okay? Magbabalik po tayo.
So, nandito na po ang ating dessert. I'm so excited. Pati po yung mga bata, excited na excited nang kumain. Actually, kaninang-kanina pa po sila naghihintay. Siyempre, pati rin ako. Kaya ano pang hinihintay ko? Titikman ko na to.
Pengi daw?
Sure.
Sarap.
Napakasarap po ng ating dessert. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Subukan nyo na rin pong gawin ang ating mango dessert na ito. See you all again next time, guys. Bye! Like and subscribe!